Mel, ako mo, Mel. Oh, nakagat! Oh! <laughs> Hey!
Ah,
Laki.
ano pa? Gala-gala ka lang sa katulugan.
Pag-uwi mo, may pangulam ka ron.
Adik sa...
Oh yes, ngayon magatiming kami. Ha. Kana namin para may pandawin kami bukas.
Sama namin.
Kasama namin ay si Mister Pantot. Dito na naman.
Kainan to, lakas kainan to.
<laughs>
Si... Ano sino yan?
Hindi, sobrang tagal na. Hindi nakalimutan ako sino.
Nalimutan na wala kasi kapakilala eh.
Si Nini Mags.
Sino man?
<laughs>
Ang aming karam kameraman ay si Karakaraman.
Karima, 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 karima man. Karima man. <laughs>
Diyan lang kayo dalawa sa dulo.
Di lang kayo.
Hindi kayo marunong mo.
Hindi kayo marunong dito. Eh,
Kami lang talaga to.
Hindi na siya maglakad pag wala kamera.
Hmm, ayaw niya na. Ayaw niya na magkilos pag wala kamera. Dati, kahiyain. Ngayon, konting galaw, gusto may kamera siya.
Tsaka kada may
dapat pala may camera lagi.
Hmm.
video kamo, gagalit siya nag-upload.
Kahit magpitas ng bulaklak kalabasa, may camera pa rin ako.
Oo, masipag yan.
Eh.
Kasi ang gasolina na yan.
Diyan.
Oh, wala na tanggal na yung dito.
Grabe ang baha na yun, oh. Mga naanod na puno galing ilog.
Oo, oh, tanawa ko na. Dala nga naman ba? Pagkuhan, maganabaw ran.
Babaw ng ilog ay. Daming ba ano, daming ano, tutubi.
Mamaya pala bukas kung manuhan, daming ano dyan,
Daming.
Dami ko dito na ako, Pilet.
bilaog.
Daming?
Bilaog.
Daw mahuli.
Abo, akyatin yan. Akyat.
Hindi, hindi, lipa rin.
Kagyat, yung bangka dito lang, tayo magkagyat doon.
Oh, eh.
Ah, kala ko akyatin ng bangka eh.
Kabisado, kabisado niya na yan eh, dahil
Hindi, gusto mo lipa rin natin.
sabog.
So yun guys, uh, kana tayo ng timing.
Pambihira to.
<clears throat> Oo, para bukas.
Pambihira.
Kasi alanganin eh. Para ngayon kasi lalim magalalim ang tubig. Tapos bukas kate. Tama-tama para mamandaw. Nagdala ka na ano, Mister Pan?
No.
Ng dito, ng pulbo.
Kalimutan ko nga.
<laughs> Video tayo.
Lumitaw ang lukan, no?
Saan?
Ay.
Eh.
Lukan agad?
Eh.
Oh.
Sa agad oh, tignan oh.
Hindi kinaya yung baha.
Oh. Oh, angat siya agad oh. Oh.
Tanggal ang banlik niya ay no.
Angat siya agad,
Ay.
Laki, ang laki.
tinulong na kay Romel, nilagay sa lagayan na.
Buti lang may dalang lagayan si ano, Nini Mags.
Siyempre.
Bira na makakain ng lukan yan eh.
Ang lukan niya.
Kanya yan eh.
Wala sa bundok na na eh.
Kaya may sapato.
Bo.
Buh, sapatos pag siya katarte.
Ano Yun pala. Hiramin ko, Jet.
Tigilan tayo.
Bay.
Pag ano eh, two hundred fifty timing yan mga kamangyan eh.
Ito tuhod mo.
Paano po yan?
Ito oh.
Ah, yun.
Ah, baliin niya.
Paano ba ang style na yan? Ah, ganun pala.
Para marami kang dala. Yan. Minsan kasi ginagamitan ng utak yan, Mel.
Yan.
Hindi yung basta na lang.
Ah, ay, ngayon lang ako kasi ka ano na ito eh.
Ang ito trabaho namin sa Saudi eh. Yan.
Saudi.
Sa disyerto.
<laughs> Disyerto, may alimango.
Alimango kami doon. Yung matitigas ang ano mo.
Ah, mahina talaga ang ulo niya.
Ah.
Saan ba naman yung malambot? Yan ang gawin mo pantusok. Lato yan eh.
Mm. Mm-mm.
Ang gandang medyas niya.
Ito kumang yan sa pick up ko nabili ito.
Kano bili mo dyan? Ay, bag, ba't magkaiba man?
Ha?
Magkaiba? Hindi partner?
Ay, yung iba durog, yung iba durog-durog na eh.
Hmm. Shout out ka sa, <laughs> shout out ka sa taga ano eh.
Dapat lang.
Taga pick up.
<laughs>
Apat-apat.
Dapat lang.
Para walo.
Para ano?
Oh, bale.
Sige, gawin mo lima sa'yo, Mel, para sakto. Up ang amin, walo-walo.
Hmm.
Huwag kang pito-pito.
Dahil, baga magwalo-walo.
Dapat walo-walo.
Oh,
Hala, sige.
masama. Masamang ilimin.
Masama. Ganun mo, Brad.
Mas
Masama man ning kipat nga dya.
elemento.
Ganda sana kung tayo ang lupa.
Kaya nga.
Matigas.
Mga hanggang anong oras ang lalim dito, Brad?
Ha?
Hanggang anong oras? Ay, ibig sabihin pag sa umaga, hanggang alas otso, babaw na to siguro.
Ito pwede din dito.
Kaya nga, alas, alas, ah, pangatanghalian, kaya pwede tayo magluto dito eh.
Tuyo na pala.
Tuyo na to eh.
Ay, dyan mo na yung kana yan?
Pag magbuwa-buwang yun, oh. Yung gilid ng pilapil doon.
Kaya nga.
Ah,
Oh, layo yun ah.
Yun ang kanaan din.
lapit lang yun.
Ilawan kami doon sa daanan ng gagamba.
Gilampasan.
Gina. Ara man magsalita. Eh. Ilawan kami doon sa daanan ng gagamba ah.
Tara.
<laughs> Isa lang ang dala niya.
O, dala ka ng ano.
Lahat yan, dalhin mo.
Di dala ka din eh. Mahirap pag ano. Ay, ikaw mag-ano ay. Sige.
Ito, bitbitin ko.
Dali, yun, may ganda na mo ito. Makita tayo. Dali, dali.
<laughs> Wala man nilang pista natin. <laughs> Sumabit. Yung pamadali ba naman?
Nabiglag, napisang nabiglag. Okay. Ito ay baka maiwan.
Ah.
Ang sapatos.
Ah, dama ay lagkit pa naman. Kalagkit. Guys, ah.
Ay, mataas din pala dito.
Tara na. Dito nga pwede nga tayo bukas dito magluto. Tanggal ang putik niya sa baha ay na. Dami gitule. Na uh, dakumo.
Ayun, walang pilapi eh.
Ha?
Yun lang yan, dyan sa may kabilang gilid lang tayo. Ibag, ah. Hinubad niya ang kanyang sapatos. Ikaw? Kaya pala kang tapang niya maglakad-lakad. Sapatos gali. Ah. Yun guys, dito sa pista na tayo, tayo mag-ano. Umpisa ka na. Ang kabila na yon, ilog na ulit. May ibang kana na, Brad.
Baka ano, ano, para tubig pa kumbaga. Rin bakat ko. Ang dako mo, oh. Mel, dali, Mel. Dali sa butas, Mel.
Lang ito kumo.
Oh, dami.
Kumo. Taba pa ng kumo ngayon. Ano kamangyan ang kumo. Mel, kumo Mel. To, laki. Sa butas ng piyape. Saan mo?
Bike ka?
Oo, eh, dagdag pa sa ulam mo yan. Mayroon ka ng may, ha?
Ngano?
May lukan ka na. Eh, sama itong dakumo na ito. Hmm, barado siya ay. Sira. Yan, sira. Iwanan mo na kasi, magkakana na kayo ay. No?
Uy!
Gat sana. Oh, oh, luwag. Oh, nakagat! Oh! <laughs> Hey! Ah, laki. <laughs>
Aroy.
Eh? Hindi marunong. Labi guante.
Wala nga guwantes.
Nadakot lang abi iya. Taba yan.
Taba to eh. Oh.
Hmm.
Jubel.
Eh, si ano pa nga. Nagkapat nga dyan oh. Kabis-bilis magkana ni Mister Pan. Dito na ba naman katulog yan? Ang kana nyo. Yeah. Saan na siya? Hmm. Hmm. Ano ka ba? Ay, sa burubuot mo? Ha?
Okay. Punta sa baba.
Timpahabol niya na ako. <laughs> Last na pala yun.
Doon mo na lang kunan sa baba.
<laughs> Mga kamangyan, nung bumaha, yung mga butas ng alimango natabunan. No? Kung dito bumaha, ngayon to madami na itong dakumo nagkakalat-kalat dyan. Binsa na tayong mga dakma-dakma. Ah. Iniwan niya lang yun dyan eh.
Hindi, dali. Nag-iwan ng tulusok.
Dami na ako.
Ha?
Nakuha oh.
Nakadaming?
Ito sa ano ko.
Daming sapatos?
Oo. Mayabang siya kanina si Mister J. Yung pala. Hindi rin daw pala kubra.
Hindi talaga, kalagkit-lagkit ng banlik.
Ali, wala siyang medyas.
Wala.
Ruben. <laughs> Daming huli ah.
Laki na huli ko na yan ako.
Laki.
Lagihan, lagihan ka dyan dalawa na yan.
Naglag pa.
Kina.
Lamig dyan. <laughs> Huli bukas.
Medyas na na.
Mga pag hindi ka marunong dito, ligaw ka dito.
Pero may kalat-kalat mo to.
Nangunguha ng luka ng isa eh. Usapan ka na lang.
Nalo ka.
Ng luka. Nang takumo pa siya. Dayaan eh.
Si Mister J ang babanat.
Mister J! Woo! Tandaan ko ba yung mga pisto ni Mister J?
Okay, dito ako. Dito na. Dito.
Mga tago mo talaga na panlagay ang timing mo ah.
Eh.
Sobrang tago mo, hindi na makita ng alimango yan, hindi na madaanan yan.
Diyan ang alimango mag-ano.
Ga?
Punta kasi ga pasingaw yan doon eh. Pag balik sa tubig.
Bo. Ba dati ka ba ang alimango ay?
Oo eh. Di ba malalaki pa nga?
<laughs> Dating alimango, malalaki pa nga. Oh, tayo makapang dukot bukas, wala man wala man butas ng alimango dito. Hindi makita, tabunan ng banlik.
Wala na, tambakan na ng balik.
Swerte na na kung may ano eh, marami tayong mahuling alimango sa timeng. Ah, malaman lang yan bukas. Ah. Ang hirap ng isa. Sabit-sabit ko naman yung dala niya mga timeng sa mga sanga.
May mga kunlan, may mga kun kunla-kunla pa ba?
Nga.
Kunla-kunla.
Kunla-kunla. Dahil pa lang ano bakawan dito eh, punla oh. Buhay na. Nag, oh, dumali naman siya ng lukan. Ngingiti lang siya para kita siya ng lukan ay.
Ngayon ba naman nakakita ng lupa?
Tagal-tagal na. Galidit lang ay. Galidit lang ang lukan.
Hirap din ay no. Abutin na tayo ng ano, ng dilim.
Ito pa naman ang ko.
Ah. Ha? Ilan, ilan na lang ba yan?
Chat mo na lang si ano, si ano kamo sunduin ni Aliyah.
Ne?
Si Aliyah.
Ito, butas ng limango. Wala man ano, wala man bakas. Wala yan eh. Tambasakan. Yun guys, tatlong timing na lang. Tamang-tama oh. Padilim na. Tatlo. Ay, apat ay, lima pala. Ah. Huh. Lima pero ang kanyang kuwang ano, mga trenta na siguro oh. Ang kanyang pangulam. Ngiti lang siya oh. Lalo siyang kuwang ano, mga kamay no, lukan. Plus may ano pa.
Lukan.
Tag dito dakumo.
Agit lang.
Galaw-law shirt ko.
Law-law ang short ko, oh.
Hmm? Paano paano mapabilis to ay panay-panay ang <laughs> dikwat ng ano, ng lukan.
Galidit.
Hmm.
Galidit lang ba naman?
Tama yan ay gabi na tayo eh. Whew.
Wait, may biscuit pa kang ano.
Swimming pa siya doon. Ito dati ay dagat ito. Lampas. Dati dagat, dati yon dagat.
Hindi dagat, ilog.
Ayun na.
Dagat, lang, isang layo ng kawayan ang lalim nito noon. Ngayon, tungtong ka sa banlik.
Hindi na ako mo.
Pakumo dumil.
Saan?
No, saan? Nirang talong siya, saan?
Eh, pakte.
<laughs> Ayaw mo.
Abo, yun ang masakit. Huwag yun.
Ano may ano, plastic.
Pakte.
Ba't ikaw ka na eh, parang punan niya naman lukan ng
Lukan na nga.
ano, babaw yung butas niya.
Abo.
Dami.
Oh, dito siya nagtira.
No. Ano piraso?
Ito ay, hindi siya nagtira eh.
Sa. Oh, dalawa.
Nagpabli siya sa ano.
Dikit, sige nga, taga matapang ka, takutin mo nga.
Hindi nga marunong na masakit yan.
Hindi ah.
Hmm.
Sakit yan.
Aray, ganun ka lang eh.
Hmm.
Dami.
Babae. Mag-asawa.
Saan butas, Brad?
Ano daw ito ni Romilianda ko mo eh.
Oh.
Butas ko mo.
Baka butas sa limango.
Bago mo yan. Oh, bagungon pala dito. Oh, ganito, Brad.
Ayaw magbagsak, ayaw niya, ayaw, ayaw magpunda. Lalim na yun dyan eh. Huh.
Mm.
Limango ata yan ah.
Puro ugat. Aba.
Hindi aksaya ng panahon. Rugat.
Puro ugat ang loob. Kaya.
Kung may pandukot sana na. Pangkawit.
Limango yan, oh.
So yun guys, tapos na kaming magkauna ng timing.
Oh, Mel, dali, Mel. Baka mo, Mel.
<clears throat>
Oh, di siya makapasok.
Bukas, balik tayo. Malalaman natin bukas yan kung buenas, kung may huli, kung malungkot.
Oh, Mel, oh, dali. Ay siya. Oh, stranded siya.
Eh. Oh, bilis daw. Oh, dami na agad siyang kuha.
Hati-hati tayo dyan, Mel.
An?
No.
Abo sa puna.
Yan, yan lang siya, oh.
Hindi ah, kaya.
Ako ba naman ang nagaturo?
Oh.
Yun.
Stranded siya. Hindi siya magkana eh, siksik. Subo mo kamay mo, hindi man masakit yan.
Kaya nga, pain mo yung daliri mo. Oo.
Hooray!
Ang kabay niya. Lalaki na dako mo. Madalang na malaki na. Oh.
Hmm. Bidyahin.
<laughs> Diyan.
Paggabi kaya tayo, mag manghilaw tayo, no?
Kaya nga, dapat pala nagpagabi na lang tayo eh.
Hintayin ka namin, Jet, kuha ka flashlight.
<laughs>
Oh, Mel, oh.
Oh.
Do.
Bilang ito pa. Bilang ito pa.
Ano? Tayong lukan.
Hatli, kalaki.
Nang.
Oh, limango.
Dako mo.
Limango.
Oh.
Oh, limango.
Limango ged.
Limango.
Limango yan. Hmm? Laki.
Ano?
<laughs>
Sabi niya rin, mango.
So yun mga kamangyan, dahil natapos na kaming magkana ng timing. So papalipas tayo ng hating gabi. <laughs> Oh, papalipas, di pala.
Damag, damag.
So mga kamangyan, tapos na kaming magkana ng timing. Para bukas meron kaming papandawin.
Umaga ang pandaw na namin eh.
Oo, kasi itong magdamag na ito, pala, uh, lalim ng tubig.
High tide.
Sakto yon, kinabukasan, mga bandang alas nuwebe, pababaw. So, malaman natin bukas yan kung marami tayong mahuli.
Kung may mahuli. Dalawa lang rin eh.
Pero si Nini Mags, hindi na siya lugi. Madami pang ulam na siyang dala eh. Oo, agay-agay pa siya, sabi niya, kinagat ng ano kumo.
Kinagat ka mo ng ano.
Bagungon pa eh.
Oh, dating kami sapatos ha.
Bagungon.
Yung saka.
Hmm?
Yung kinuha, yung kinuha natin la doon doon na ano natin.
Pre. Oo. Tara, tara. Yung
Ang niluto agad, maraming buhangin.
Pagod si Mister Pan ay.
<clears throat> Tapos bawi na si Chucky.
<laughs> Basta bukas talaga may merindang ano, inihaw na talong tsaka tsake, paborito niya. Woo!
Saan ka pa? <clears throat> Ano pa? Gala-gala ka lang sa katulugan.
Pag uwi mo, may pangulam ka ron.
Oo.
Ewan ka pa.
Saan ka pa?
Ngiti yan si Kring Kring eh. Pampagatas yan, Brad.
Hmm.
Ano, anong maga magpandaw?
Hmm.
Dapat pagka ano, labas na.
Oo.
Di, huwag na pala magkain yan.
Mga ba?
Saya doon na.
Doon tayo kamo. Palabas tayo doon.